Nagpasaklolo na sa media si Tessa Luz Aura Reyes Sevilla na magtungo sa pagdinig ng Commission on Appointments. Kasama niya ang dalawang anak para harangin ang promosyon ng kanyang mister na si Army Brigadier General Ranulfo Sevilla. Sabi ng ginang nagdesisyon siyang tapusin na ang pagtiis dahil sa tila ipilagmamalaki pa ng kanyang mister ang sinasabing pambababain nito. Nagpasaklolo lolo na si Reyes Sevilla sa korte na inutusan naman ng kanyang mister na regular na magbigay ng sustento. Kasunod nito ay humingi na din siya ng tulong sa mga opisyal ng Philippine Army. Ngunit sabi niya ay tila sinabihan siya na tali ang kamay ng mga ito dahil ito ay isyong mag-asawa. Opo, ang bunso ay may special needs. Mm -hmm. na, hindi ko nga po pati sa therapy kasi saan ako kukuha ng pera? Ako mismo, may sakit ako pero nung ginaga ko, kailangan kong kumayod. Kailangan kong kumayod para masustentuhan yung mga anak namin. Alam niya yan. Alam niya yan. Dahil nung 2016, siya ang naging dahilan ko bakit ako na-stroke. Akala ko matututo na siya. Hindi pa rin pala, mas lalala pa. Nagtiis na po kami ng matagal. Ang masakit doon, nilulunok na nga namin yung walang, walang sustento, walang sustento. Nakukuha pang mga babae. Hindi lang yun. Nilalagay pa niya sa social media account niya yung mga babae niya. As if, iinsultuhin niya kami ng anak namin. Para ano, para magmakaawa ako sa kanya, para lungtod ako sa kanya na magsustento siya, para ipubukha sa amin na sa amin, dalawang libo. Ano nga yung sinabi ng kabit niya doon sa post nila? Kawawa ka naman, dalawang libong abuloy. Pinalabas niya sa mga tao, kahit sa AFP na asin si Tess si as hiraulo yan, naghahabol lang ng pera. Wala pa akong kalapatag ng pera para sa mga anak ko. Does that make me ganapan at mukhang pera? kung hihingi ako ng sustento sa AFP hindi naman siguro kalabisan na tulungan nila ako na ibigay ang dapat para sa mga anak ko, para sa mga sa pamilya ko. It has been a very long struggle for me. Lahat na lang ng pinuntahan ko din and puro sila gentleman's agreement. Ano nangyari sa gentleman's agreement nila? I think hindi niya deserve ang isang gentleman kasi sa akin, aking paningwala. Kung isang general, naiintindihan mo ang responsibility. Alam mo ang accountability to the people, accountability to the public. Because your position is a public trust. And we are part of that public. Nagkataon lang na medyo personal level kasi nga, pamilya na kami. Patagal uh, matagal na kami nagtitiis ng mga anak ko. Sustento, so 2,000 pesos. From an AFP officer. Unang naipagpaliban ng pagsalang ng Sevilla si sa CA noong nakaraang linggo. Sa pagharap niya sa CA, nasa isang sulok ang kanyang pamilya at tila hindi naman siya mapalagay. Nagkaroon din ng tagpo na biglang pumalahaw ang batang lalaki nang makitang tumayo ang ama at kinailangan na pakalmahin siya ng ina. Minabuti ng Committee on National Defense ng Komisyon na magsagawa ng executive session sa oposisyon sa promosyon ni Sibilya bilang konsiderasyon sa gag order mula naman sa isang korte sa Dipolog City. Isinama ang kanyang pamilya sa executive session na inabot ng halos isang oras. Ibinahagi na lamang ni Senate President Juan Miguel Subiri na muling ipinagpaliban ang pag-aproba ng CA sa promosyon ni Sibilla hanggang hindi niya natutupad ang mga kondisyon ukol sa pagbibigay ng sustento sa pamilya. Support the women legislators of this uh, uh, commission who are asking na uh, itong general na uh, ay In writing, na dapat uh, gawin niya ang kanyang tungkulin bilang isang ama uh, sa kanyang mga anak. So, uh, I think the plan is to defer uh, first the the appointment until such time na makita po namin yung mga dokumento. Uh, of course, uh, clearly signed with with, a, with a notarized affidavits uh, that will be submitted to the AFP. Uh, for compliance dito sa pagbibigay nga ng sustento sa kanyang mga anak. Sa pitong taon na hindi siya nagbibigay na sapat na sustento para sa mga anak niya. Ano po bang mapapala ng dalawang libo? Gusto ko pong itanong mo sa mga gentlemen in the AFP. Ano po bang mapapala ng dalawang libo? Pero hindi po siya humingi ng dispensa ni hindi niya tinitingnan ng mga anak niya. Nandito po ang aking mga anak, kasama ko po sila. Ni hindi niya makuhang tingnan ng mga nako dahil guilty siya. Guilty siya. Guilty siya. Guilty siya.